Hello, hello, good evening everyone. This is me, Myrna Gane Vlog. Ako na naman ito, guys. Alas 11 na po ng gabi yan ng Friday, Vlog Friday. Hindi ako gano'ng makatulog kasi inatake naman ako ng aking paghingal-hingal. Siguro yan talagang kasama sa kung meron kang bato. Kaya ayan, nagligpit-ligpit na lang ako. Pasensyahan niyo na po ang aking kalat kasi wala pa po akong kwarto. So, kung ano yung mga naisang suot ko pa lang, syempre, sinasampay ko muna at nakahangir. Kaya kayo na mag-adjust kasi ang inyong mudra wala pang kwarto. So, ganyan muna ang hitsura natin. Pag nakaluwag-luwag, magkaroon din yan ng kwarto. Niligpit ko yung mga charger sa mga anak ko kasi saan-saan ang nilalagay. Pero, tinitiis ko lang talaga ang aking naramdaman dyan. O, diba? Tapos, nagbihis ako ng aking high waist. Kasi naglagay na lang ako sa tiyan ko ng ipang-ipit. Inipit ko kasi masakit talaga. Di kaya. Tapos, mag alas 12 na po yan ng gabi, guys. Tinitiis ko lang talaga. Di ko na ginigising yung mga anak ko dyan kasi ayaw ko nang istorbohin sila. Kaya naggumawa na lang ako ng paraan na makaligpit-ligpit para maaliw ko yung aking sarili kasi nahirapan po talaga ako, guys. Kapag inatake ako ng parang di ako makakahinga, gusto ko may ginagawa ako para makakalimutan ko yung dinarama ko. Pero talagang bilang isang ina, kailangan lumaban natin sa buhay dahil wala nang ibang makatulong kundi ang ating sarili lang. Ayan, yung nasa likod ko palang green na plastic, yun yung pang ano ng anak ko. Sa ano niya, ayan, nakaupo ako dyan kasi nahihilo ako na talagang inaano ko talaga, inaalalayan ko yung aking paghinga, guys, kasi mabigat po talaga yung dibdib ko. Yan po talagang ayaw ko kapag inatake ako kasi nahirapan ako na parang naghahabulan kami ng aking puso. Pero wala talaga, kailangan lumaban sa buhay kasi may mga anak na nangangailangan. Kaya nagpray na lang ako ni Lord na sana mawala lang. Kay hindi po talaga biro yung naramdaman ko pag sumasakit yung kilid ko, pati yung dibdib ko, parang nahirapan talaga ako. Pero kinakaya ko lang kasi ganun talaga, walang magawa. Guys, happy Saturday. Good morning everyone. Thanks God dahil gumaling na ako sa awa ng Diyos. Hindi naman ako nagtagal sa aking naramdaman talaga pagkagising ko. Ayan, tingnan niyo hitsura ko pag gumising ako, ganyan yan. Kaya kayo nang magpasensya dyan kung ano yung makikita niyo dyan kasi ganyan na yan.
Nagsuot talaga ako ng iniipit ko yung tiyan ko para hindi ako hindi ko maramdaman yung sakit sa gilid ko kasi bumabalik naman sakit sa gilid ko, guys. Kasi hindi na ako nakakainom ng aking gamot dahil medyo kapos pa din, hindi nakakaya kasi ang dami kong bayaran, kaya inuna ko muna yung mga bayaran. Siyempre di naman talaga iba yung buhay namin dito, medyo magasto talaga lahat bilihin. Kaya wala, tiyaga, no choice, si Lord nang bahala sa aking buhay, guys. Kaya ayan, nag-iigib na ako, nagising ako kasi tumunog yung tubig. Yung tubig kasi namin dito, tuwing aga, alas 5:30 yan, pinapaandar ni Sir. Electric motor yan, bayad lang ko ng 200. Kaya gusto ko pa sanang matulog, wala akong magagawa kasi aapaw yung tubig at kailangan ko manalod araw-araw. Kasi wala pa kaming maraming paglalagyan ng tubig. Kapag makapira na, mabili ako ng drum, ipalagay ko sa taas para ipunan ng tubig. Para hindi na kami panay salod-salod talaga lagi araw-araw. Kaya ayan, nag-iigib ako dyan, guys. O diba ang sipag ng mudra nyo? Kung hindi nyo na itatanong. Masipag naman talaga yan, kahit may karamdaman lang yan. Kahit kung wala yang maramdaman, di yan ganyan. Wala tayong magawa kung yun ang ano natin eh. Lahat naman tayo may kanya-kanyang ano sa buhay, pero kailangan natin lumaban dahil yun po ang tama. Ginoo lang, ang si Lord na lang bahala sa lahat ng ano. Ang importante kapag may naramdaman tayo, huwag nating kalimutan yung Panginoon, guys, kasi siya lang po talaga nag-iisang makakatulong sa atin. Siyang nakakaalam, siyang may hawak kung ano sa ating buhay. Kaya fight, fight, laban lang sa mga katulad ko nga mayroong karamdaman. Huwag niyo po masyadong pansinin. Gumawa po kayo ng paraan na malilibang kayo, may magagawa. Huwag niyong papansinin yung mga haka-haka or sino pang mga nandyan sa buhay. Talagang natural lang yan sa buhay. Kahit ako maraming ng ano sabi-sabi laban sa akin. Pero wala akong pakialam kasi unang-una, hindi naman nakakaambag yan sa buhay. Talagang ganun ang mga tao, di maiwasan. Lalo na sa ating magbuhay vlogger tayo, nagvo-vlog tayo, dami mga sabi-sabi. Pero yung mga yan kasi, di nila kayang gawin natin, kaya ganun sila. Salita lang yan. Tapos ko na i-give, guys, na naglaga ako ng malunggay da, ano na, yung tangkay at saka yung alibhon in Iloilong salita. Tapos, sambong yan sa Tagalog. Kinuha ko pala yan dun sa bukid sa aking sister-in-law. Matagal na yan, naalala ko. Yung malunggay, hiningi ko yun sa school. Ayan, yung sabaw niya iniinom ko, guys. Alam niyo guys, malaking tulong ito kahit sobrang pait. Nakakatulong po talaga siya, guys. Kaya sa mga may karamdaman, Ayan guys, Friday po yan ng tanghali guys. Galing ako ng palengke. Bumili ako ng ano ng anak ko, ng pang-change gift sa aking grade 5. Eh, kasi inuuna ko na sila bili kasi sa kuya nila, sa 14 pa naman, wala pa silang bunot-bunot kung sino. Kaya di ko pa alam kung anong bibilhin. Bumili ako ng Tupperware, tsaka yung pocket bag niya siya na parang may shoulder. Maganda yung style na yan kasi may ano yan sa loob. Bumili ako ng sabon, tapos yung lalagyan ng tubig, baon ng tubig. Yan ang binili ko, yan ang ibigay ko kasi 150 ang ilang change gift ng aking grade 5. Tapos bumili na rin ako ng pansit para sa birthday ni Ronila na paunti-unti ko nang binibili para hindi ako mahirapan pagdala ng marami. Tapos bumili ako ng Magic Sarap. Ayan, 1 kilo lang binili ko, tapos bumili ako ng bigas. Yan po lahat ng nabili ko guys. Bumili po pala ako ng ano dyan, brass. Mura lang yan guys, 15 yata yan. Ayan, pinapakita ko lang, fix ko lang, pakita ko lang sa inyo para makita nyo. Tapos pagkahapon guys, ng Friday, pumunta ako ng bukid.
Simoy ng hangin.
Nanguha kami kahoy ng aking pamangkin sa aking sister-in-law nga lugar sa Nueva Invention.
Namin. Zoom natin.
Sa Babaw.
Zoom.
Yan. Yan pong lugar nila kasi medyo masama-sama talaga pakiramdam ko. Gusto ko makahangkap ng hangin. Gusto ko makakita ng magandang view. Kaya marunong naman ako magdala sa aking sarili. Gusto ko talagang ma-enjoy lang. Alas 5 na po ng hapon, habang naghihintay kami sa masundo sa amin, kasi nagdala kaming kahoy na isang sako dyan. Nagpahinga lang kami guys dun sa may ugos dyan banda. Dyan kami maghintay sa aking brother-in-law. Ayan na po pala yung dumating na kami. Alas 7 na po kami naka-uwi guys. Kasi medyo matagal siyang nagsundo. Ayan po yung kahoy.
Eh, ganyan lang to siya sa kilid. Oh. Kasi bag to siya. Tapos higutan. Cute man gali, be. Baklang kita mo ni, be.
Ano?
Cute, tingnan mo. Cute pala to, be.
Pangsulod lang ka mga
Dapat pala yan lang, dalawa lang. Ito ah.
Pangsulod lang ka mga ano, mga crayons man ah.
Ito di na to isali, 180 na kung isali to.
Pangbalo na lang na.
Hmm? Kung isali ko pa, 180 na. Ito 150 ano. Duha ka bilog.
Ti ara na lang ang duha eh. Aryo, pwede pa ni mapangbalo ni ate nami.
Saan?
Aryo.
Ibalot lang natin dito. Para hindi masyadong. Ayan. Para di masyadong halata. Ayan. Di na to isali kasi kung isali pa, sobra na ano, ang ating kuan. Sobra na. Kuha tong stapler ga. Di na to stapler na. Why di be? Stapler ga din. Why di ma? Madako na, malaki ng ano. Ayan. Ganda be ah. Tok, di ko na to isali to kay ma 180 plus na kung isali ko yan.
Naaw.
Tapos yung imuan talang ni card. Diba? Imuan talang ni card. O yung kay Kuya Kuko. Ito naman kay Ronela Gani. Balutin. Ano hindi na diyan ay siraduhon. Kay dagdagan muna natin yung juice.
Di ba? Oh, Jivar. Ang swerte naman na maka ano nito? Di ba? Honey. Coco honey. Hello, Coco Honey. Aribi, may soft drinks pa. Kompleto.
Diin?
Busog-busog talaga ng Makabunot nito.
Di ng juice. Di ng juice.
Hindi ng ano. Stapler natin, stapler. Para hindi makita niya dayon pag open niya. Excite na siya nga anong laman ng ano mo, regalo. Wow, sana all. Para ma-excited mag-open ang bata kung anong laman. Di ba, Vivi Love? Pero di natin yung pangalanan. Di natin ano sirado man. Ready na ni sa 13. Himuan ta lang nag-card. Kay wala ko kabili ng card. Kita pa. Expert kita dito sa balot-balot. <laughs> Para di makita. Tuduhan tagig sira. O, di ba? Merry Christmas! Merry Christmas na be. <laughs> Merry Christmas. Balot na be, oh. Kay kuya na lang. Eh, may hawakan pa. Oh my goodness. Anong oras na ba? Alas 10? Alas 9. Hindi akong Tupperware, guys. Oh. 109. Para sundan ko ng ano sa
Handa.
Handa niya bukas. Ayan, birthday. So, nag-ready na kami sa pangailangan. Tapos ito naman ay Tupperware 109. Malaki siya, guys. Ayan, pwede pang ulam para bukas.
Kaya ko ni gali.
Tapos ito, oh. Bumili kong ice bucket, 165. Ayan. Para bukas, ready, ready na. Mamaya. Akin na yan, akin na. Ako na, kuha to gunting. Tapos ng grocery ako. Kuha to kuwan gunting na, di ng gunting. Pero mayroon na din, nabili ko na yung iba. Yung manok, mamaya ko na lang bilhin. Mga hapon.
Di ba mamalakat kami?
Mamaya lakad kami sa ano ko, sa sis-in-law ko. Ayan, dinagdagan ko lang yung juice. Bumili akong mantika, guys. Ayan. Tapos, itong baso, disposable. Ayan, kasi sa dagat kami bukas.
Ayan, ready ko lang yan daan. Tapos ito, Junior Apple. Mas makasave ka dito kasi ano kaysa soft drinks. Ito tag 100. Ah, wala to kabot, 185 lang. Tapos meron na rin ako dong soft drinks. Ayan, tatlong binili ko, guys.
Kag juice.
Ready lang yung daan para bukas. Juice, bumili din ako ng tatlong juice. Bumili ako ng panglagyan ng gelatin, plastic, tapos gatas nila may free pa dyan. Chocolate, at saka ayan. Knorr cubes, tuyo, at saka asukal, shampoo. Oh, ayan lang, sabon. Ito na lang gamitin kong sabon. Ah. Ilagay mo na yan doon. Ito sa ano, Sludan.
Hala, may ano pa gali ini?
Gatas, ang lalagyan natin gatas, di na. Ayan lang, guys. Guys, oh, bumili akong salaan sa ano kasi bukas magluto din kami ng ano, rice cake. Nandito yung malagkit, binili ko na sa ilalim. Tapos bumili na rin ako daan ng gulay. Ayan, iiba lang natin kasi mangamoy yan. Bumili ako ng kuan, oh. Ayan. Margarine. Ito binili ko, oh, na pansit, fresh pansit. Ito, fresh pansit. Lutuin ko din to bukas. Manok na lang mamaya bibilhin ko. Kasi inuna ko lang to kay lagyan mamaya. Masakay lang ko motor sa pamangkin ko mamaya. Ayan. Ito bukas. Ilagyan ko lang ng ice. Bumili ako ng sili, sibuyas, carrots. Ayan, kay magkaldereta ako. Mamaya bibili pa ako ng manok. Ayan naman binili ko, guys. Ready, ready na para sa birthday ni Ronila. Tapos kay Kuya, oh. Binilan ko siya ng tsinelas, guys. Mahilig talaga siya gamon. Ayan, oh. Mahilig siya ganitong tsinelas. Bali, ano to siya, guys, 145 ang tsinelas na yan. Mahilig siya ganito. Kaya sinama ko siya.